Wala idea sa pagmumotor. Wala.
Meron konti.
Ah, dito naman yan. Nakapag-drive kayo noon?
Nakapag-try na akong mag-e-bike, e-bike.
Oo. Ah, nag-try na kayo e-bike. Kaya medyo ito lang din naman yung ano.
Sa ano.
May ito lang nga lang, medyo malakas yung ano niya. Pero may control naman to. Pwede nyo pahinaan. 1 lang. Yung speed niya, 1, 2, saka 3.
Hmm. Oo, 'pag 1,
Tapos D, drive, reverse. To.
ang reverse atras yun, 'di ba?
Oo, oh, yan. Maririnig nyo naman siya na atras yan.
Oo.
Natunog na ganyan. Tapos may ano na siya. Camera na siya, no? Na.
Hmm.
Drive yan, walang tunog. Tapos busina. Signal, left and right. Meron na rin sa ano, side mirror, tapos sa baba.
Drive.
No?
Hmm.
Tapos meron ding hazard kapag pa-park ka.
Ang light sa taas.
Hazard. Ilaw sa taas to. Taas.
Ay wait lang oo.
Dito, ilaw sa ito. Ilaw sa taas.
Ayan yung ilaw sa taas.
Ito. Busina. Tapos preno sa harap. Ito yung malakas niya. Saka ito, full brake. Ito yung malakas na preno niya. Saka ito. Ito yung ano lang, yung katamtaman lang niya. Yung medyo babagal lang siya. Pag kumaga may humps, di ba?
Hmm. Mm.
Biglang ano lang, medyo babagal ka lang. Hindi yung totally biglang hinto. Ito yon gagamitin mo. Pag babagal ka lang. Pag hintong hinto gusto mo, ito. O kaya ito. O pwede rin ito, pagsabayin mo.
Hmm.
Tapos wiper, ito po. Yan.
Hmm.
Tapos meron din siya dito ano mga sa sounds naman to, Bluetooth.
Ah.
Dito. Ito mga ano niya. Ang pindutan niya, mama.
Sub ano yan sa sound.
Sa sounds yan. Tapos, meron din tong alarm. Ito, kung ano yung susi niyo dito, ma'am. Yun din yun sa mga compartment na. Dito sa battery, saka dito sa likod.
Mm.
Ito naman po yung ano, pwede nyo siya gamitin ng walang susi. Remote lang. Ito.
Hmm.
Keyless na siya, ma'am. Yan, may power na siya, ma'am.
Hmm.
Dalawa o tatlong pindot. Yan.
Hmm.
Pagkapatayin nyo ito, ma'am.
Off.
Nag-observe. Yung nag-observe.
Yan, patay na. Tatlong pindot lang.
Tatlong pindot. 'Pag mag-open, tatlong pindot din?
Patay yan. Oo. Pag ilalagay nyo naman siya ng alarm, lock. Ito. Ito yung pinakababa. Yan.
Lock.
Lock yan. Yan, lock na yan mga.
Tatlong pindot din 'yan?
Oo. Yan, pag may gumalaw niyan, ma'am.
Kunyari, may nagsusi.
Sa may susian yan? <chuckles>
May nagsusi. Yan, mag-a-alarm lang siya. Mag-a-alarm lang siya. Kailangan niyo pindutin yung unlock. Yan, ganyan.
Hmm.
Ganun lang naman yan, ma'am. Para hindi kayo malito rin, gamitin niyo na lang din susi. Kasi minsan, pag ginamit itong keyless niya, nasa bulsa niya, di ba? Minsan nakakalimutan niyo ma-open. Naka-open yung ano, bigla kayo aalis. Hindi niyo maaalala.
So kailangan susi lang talaga.
Oo, susi. Gamitin niyo na lang to kapag ilalak niyo.
Hmm.
Electric fan, may patayan din naman to, ma'am. Ito. Ganun lang naman, ma'am.
Hmm.
Tapos dito sa compartment na. Pasok niyo po ito.
Asan sabi mo yung left na ilaw niyan? Yung yung signal?
Signal. Ito po, left, tapos right.
Right. 'Pag mag-left ako?
May mga drawing naman yan, tapos ito headlight.
Ah.
Tapos papasok nyo na rin naman para...
Wala talagang pink.
Kuya, papasok.
Pag malapit sa green.
Pasok mo na sa loob.
Kaya mo ko
Excuse me muna.
Ang hirap.
Ay, electric.
Ito, ma'am, sa compartment, dito lang bukasan.
Iisa lang naman yung susi niya, 'di ba?
Ah. Yan.
Oh, ganda.
Yan, angat nyo lang to. Compartment na siya.
Oo.
Tapos may extra siyang gulong.
Oo, may extra siyang gulong.
Ito naman yung ano niya, yung battery.
Pwede alis na.
Ito naman kahit hindi niyo nailabas, medyo may kabigatang battery nito.
Minsan pa alam mo, sumisilip.
Yan. Ito battery.
Hmm.
Dito lang kayo magsasaksak, ma'am.
Ang laki.
San ah, okey.
Ito. Ito ang charger. Sa unang charge nyo na ito, ma'am, pag nalobat, 10 hours initial charge.
Hmm.
Sa sumunod, kahit 8 na lang. Kahit 6 to 8 hours na lang.
Hmm.
Ito dito. Unahin nyo na lang saksak lagi sa kuryente.
Mm.
Ito naman, ang tulong naman nito, timer.
Ako lang.
Kasi ang charging natin, ma'am, by oras. Huwag yung paghuminto na to kasi minsan kasi hindi accurate yung pag-charge nito sa karga ng battery.
Mm.
Minsan pasok siya ng pasok, karga ng karga kahit full charge na.
Hmm.
Kaya no, overcharge.
Hmm, kaya nga, eh.
Kaya lagyan nyo na ng timer to.
Mm.
Parang adapter niya. Kasi ito sa kuryente. Pag sinaksak nyo naman to sa kuryente, may ilaw yan, may numbers.
Ah, okey.
Kaya pindutin nyo yung set.
Hmm.
Pindutin nyo siya ng set kung anong number nyo i-alarm. Kunyari, 10 hours. Pagkatapos ng 10 hours, magsi-zero yan. Pag zero na siya, hindi na siya papasok sa kuryente.
Hmm.
Kahit nakasaksak pa siya.
Hmm. Ah, okey.
Kahit nakasaksak.
Automatic na 'yan siya.
Automatic na, kahit nakasaksak pa.
Okey.
Yun ang kagandahan. Yun ang tulong niya.
Mm.
Yun lang naman, ma'am.
Hmm.
Tapos kapag magcha-charge na kayo, ma'am, ito dito naman.
Ito yung bar niya, ma'am, 5. 1, 2, 3, 4, tapos isang pula.
Mm.
Pag naandar kayo, ma'am, di pa nga nabawas. Doon pa lang yung bumabawas. Bumabawas ng isang bar, dalawang bar.
Mm.
Pag ang bawas niya eh habang naandar kayo, nagbi-blink na yung huling-huling bar.
Mm.
Yun, warning for charging na siya.
Yung red na yan 'pag nag
Oo, pag nagre-red na siya, pag nakikita niyo yung nagbi-blink na ano na. Nababa yan eh, nababa.
Pero pwede na yan siya i-charge kapag isang bar na lang?
Oo, yun pag one bar na. Kahit one bar o kahit hindi nagbi-blink or kahit na nasa isa. Kasi meron pa yan eh, naiiwan yung huling bar.
Mm.
Tapos yung pinakalas niya, pag nagbi-blink na. Kaya yun yung pinakalas niya, yung warning niya, yung nagbi-blink na.
Hmm.
Tapos, pagkagaling sa biyahe, galing kayo sa...
Hawak mo nga muna 'to third, i-drive ko nga muna saglit.
Oh, di ba galing kayo sa biyahe, ma'am, sa labas?
Mm.
Pagkadating nyo dito, lobat na. Pahinga nyo muna mga 30 minutes bago nyo i-charge ulit, ha?
I-charge.
Pahinga lang muna.
Ah.
Unang charge, 10 hours. Sa sumunod na charge, kahit 8 hours na lang.
Mm.
Testingin nyo, ma'am.
Naalala ko yung gulong ni ano, ni Bading. Ano, ang hirap ikabit ang gulong. Grabe yung mags niya, ang laki.
Puta, ano, wala pa pito pala to.
Ha?
Walang pito.
Ay, yun lang. Walang pito.
Gogong puto. Yun na.
Hindi, ito na lang oh. Tanggalin mo.
Gogo, hindi mo ako sisila, boy.
Hindi naman makakita. Pito.
Yun lang.
Pito pala.
<laughs> Una ka. Dito.
Hindi iniisip yun ano eh.
Ayan, sakto yan, boy. Yung ganyan sukat.
Oo.
Baka meron kasi. Malaki to eh. Yung maliit lang, meron ka dyan. Mga hindi mo binabalik. Okay na. Malaki.
Parang medyo malaki nga ito.
Ay, maliit na yan. Binigay ko sa'yo na yan.
Akin na yung ano, price mo.
Wala, maliit pa nga pala to.
Mukhang babalik pa tayo ah.
Kala ko maliit.
Try mo. Ano yun? Kung kaya. Langis, wala tayong langis.
Ako ka na langis doon sa tools.
Nasaan ba?
Ay, sa tools, ano.
May langis ka doon?
Unit, oh.
Doon ako.
Wala ka na ba sa'yo?
Ang dami ako na sa motor.
Ang sa ako.
Ano,
Inaya.
Angat mo.
Ha?
Angat mo na.
Okay.
Sa uniform pa yan.
Ang laki ng daga doon, ma'am. Sa amin.
Oo, dito din.
Sa amin, ma'am, naka-uniform.
Sa lalo yung lalaki nakaupo, ma'am, sa likod.
Ay, <laughs> Ibang daga yan.
Pag may dala kang ulam, tago mo.
<laughs> Pag may dumating, ma'am, na customer, magtatago yon.
Ibang
<laughs>
<laughs> Ibang daga siguro yun eh. <laughs>
Daga?
Daga yun, ma'am.
Aray ko. Yun ang mas nakakatakot.
Ay, grabe yun, ma'am. <laughs>
<laughs> Malaki yun. <laughs>
Sa akin daga na yun, makapal ang mukha.
Baka wala.
Aray ko po.
Ayan na, ma'am.